Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlogs. So for today's video, magluluto muna tayo ng hapunan at ang ating lutuin ngayon ay ginisang sayote with sardines. Wow, ang arte, sardines, sardinas lang naman yun. <laughs> Ayan, so medyo kailangan maaga na tayo nagpe-prepare ng ating dinner para maaga tayong makakain at maaga tayong matunawan. Magluluto muna tayo na may konting usapan. So kahapon may nakita akong post sa Facebook, sabi niya na ang pera daw ng mag-asawa ay dapat tinatawag na ours or sa kanilang dalawa. Kasi palagi kong nakikita or malimit kong naririnig ano, sa mga mag-asawa na kapag pera ng lalaki, pera nilang dalawa. Pero kapag pera ng babae, pera lang ng babae. So yes, ganun din ang pamamalakad ko sa aming mag-asawa. Pero later on, na-realize ko na kung ano yung pera niya at ano yung pera ko, eh wala naman akong pera. <laughs> Kaya kailangan manood kayo, mag-subscribe, i-share ninyo itong mga mini vlogs ko para magkapera na ako, ganon. Bago pa lang kaming ikasal ng asawa ko, may mga conversation na kami kung ano yung klaseng pamilya yung gusto namin i-build. So napag-usapan namin yung patungkol sa finances. So sabi ng asawa ko, kapag kinasal daw kami, lahat ng mga pera niya, kala mo naman talaga napakadami. Lahat ng sweldo niya, ibibigay niya daw sa akin. So ia-allow niya daw ako na i-manage ng mabuti yung pera namin. Maaga kasi tayong namulat sa realidad, ano? So bata pa lang ako, natuto na ako kung paano mag-manage talaga ng pera, paano mamalengke, paano mag-manage ng bayarin ng mga bills namin, paano kami magtipid, mga ganyan. So nung nag-asawa ako, na-adapt ko naman yan, ano, na-apply ko naman yan sa aming pamilya, sa aming mag-asawa. Pero nung nag- mag-asawa na kami, pagkatapos namin ikasal, aba, nagkaroon siya ng amnesia. Nakalimutan niya daw <laughs> yun na pag-usapan namin na ibibigay niya lahat ng mga finances niya. Pero ganun pa rin, ako pa rin naman ang naghahawak ng finances namin. Yan, para sa mag-asawa, no, iwasan talaga natin na mapag-awayan ng patungkol sa mga finances natin. At tayo bilang mga asawang babae, kailangan magtipid, gamitin sa tama, huwag tayo masyadong bili ng bili sa mga online, no, kasi mahirap talagang kitain ng pera ngayon. So, pahalagahan natin yung pinagtatrabahuhan ng mga asawa natin. Ganon. Maswerte ako kasi itong asawa ko kahit paano, tinatanong naman ako kung ano yung mga bagay na gusto kong bilhin. Alam naman niya na gusto ko talaga mga slippers or mga shoes. Ganon. So kapag kahit walang okasyon, tinatanong niya ako, gusto mo punta tayong S M Bicutan? <laughs> Ganon. At ito na nga, maluluto na itong aming hapunan. So konting kulo na lang, ayan, pwede na tayong kumain. At kanina na rin dumating yung aking parcel. Binuksan ko na rin siya. Para siyang carpet na magandang ilagay dito sa kusina. O, diba?
So thank you very much for watching and I hope you like it. See you next time. Bye! Have a great day.